Ang pangangaral ni Juan sa Ilog Jordan ay kumakalat sa mga kalapit bayan nito. Kaya't siya'y pinupuntahan ng mga nais magpabautismo, ng mga gustong makinig sa kanya, maging sa mga taong may sinasabi sa lipunan. At isa na dito ay si Haring Herodes.
Mga kapatid, sinasabi ko sa inyo, ang paghahari ng Diyos ay papalapit na. Kaya't kayo ay maghanda upang kayo ay kanyang ihango sa sala. Halina at kayo ay magpabinyag.
Ilapit mo ako sa taong iyan.
Masusunod po, kamahalan.
Kamahalan, hindi magandang ideya ang gagawin nating paglapit sa kanya.
Herodias! Nais ko siyang mapakinggan. Naging kilala siya dito sa lugar natin at nais kong makilala ang taong iyan.
Herodes! Magsisi ka na sa iyong kasalanan! Labag sa batas na kasamahin mo ang asawa ng inyong kapatid!
Umalis na tayo dito. Madami ang nakakarinig sa mga sinasabi niya.
One, one, one. At isa pang one. Ako ng hari ang lumalapit sa iyong harapan. Ano't parang hindi ako welcome.
Ikaw na sumisiping sa kapatid ng iyong asawa. Ngayon pa may sinusunog na ang iyong kaluluwa. Ang inyong ginagawa ay kasuklam-suklam sa Diyos!
Ano pang hinihintay mo, kamahalan? Lisanin na natin ang lugar na ito!
Nais ko lamang na dito ay dumaan sa aking nasasakupan upang makita ang tinig na sumisigaw sa ilang. Wala kong pakialam sa iyong mga tinuran dahil ako ang hari ng iyong kinatatayuan. Sikat ka raw dito kaya't tayo'y marami nakikinig at nagpapabinyag. Sa akin naman ay lumalapit ay gipit na gipit. Mga naghihikahos, mga kapos na kapos, ngunit yaman ko hinding hindi mauubos. Oh, Juan, ako'y iyong pagmasdan, gusto kitang pakinggan, ngunit ako naman ay iyong pinaringgan. May bahay ko'y nariyan, huwag nang ipagmaingay ang aming kahihiyan. Kaya kami ngayon ay dali-dali nang lilisan. Tandaan mo ang araw na ito, kami babalik sa'yo. Kawal! Let's go!
Mga makasalanan! Mga mapag-imbabaw! Magsisi na kayo! Magsisi na kayo! Ihanda ninyo, ihanda ninyo, ihanda ang daan ng Diyos, ng Diyos!